Shout out nga pala. Hello, have a nice good morning mga higala. <laughs> Day 2 na namin ngayon dito sa Cagayan. So pupunta kami ngayon doon sa Divine Mercy mga higala. Yan. <laughs> Bagong ligo yung baby namin. <laughs> Da. So, yun. It's time check brought to you by Ngobz TV Motovlog. Please subscribe. Ano na, 7:45. So, ayun mga higala. Going to Divine Mercy. So, ayun mga higala, no. Kumain muna kami ng agahan. Yan. Meron tayong langka, munggo, at saka ampalaya. Yan. Sarap ng ulam namin. Breakfast. Tapos, change of plan kami ngayon, ano. Hindi na kami pupunta ng, para nito, Divine Mercy. Pupunta na kami ngayon sa Amaya's View. Yan. So, maya na lang kami hapon pupunta doon mga around 3 o'clock kasi ang mass doon sa Divine Mercy is nasa 3:30 to 4:30. Yung mass doon, eh, yun ang gusto ni Mrs. Kailangan pag nakapunta siya doon, sa makaka-attend siya ng mass. So, ayan yung mga higala. Maya na kami pupunta doon mga hapon, siguro mga around 2 o'clock siguro. So, mag-Amaya's View muna kami. So, sa ngayon, kain muna tayo. Foods not bomb. Bulag tayo makulit. So, ayun mga higala, no? We are here now at Amaya's View dito sa Cagayan de Oro. Ayos, nakarating na rin tayo dito mga higala. Nakapag-visit na rin tayo dito. So, sulit-sulit yung bakasyon natin mga higala, ano. Ayan.
Kung mamaktas ta, di ba na naman to, dili pwede ni siya pag ano?
Sige, pwede lagi na. So, naghintay kami dito ng shuttle para ihatid kami doon sa Noah's Ark. Ano sa pangalan ito? Yung sa bridge. Tsaka yung inclusion lang sa ano namin, sa binayaran namin na entrance. Zipline, 150 lang yung zipline nila dito. So, itry natin yung zipline mga higala. So, hintayin natin yung shuttle mga higala. Pinadididi muna natin si Candice, ano, para pagpasyal niya maya, hindi siya gutom.
Tanaw kay
Para hindi siya iyak ng iyak maya. So ayan, dito na kami sa shuttle. <laughs> Sasakay na kami. <laughs> Si Candice!
Tanaw das kamera ba?
Yan. Dili, pwede ra na mo kargahon.
Dili man pwede kukuson, sir, kay si Mako mag-uyog, sir. Delikado man, masafety man siya.
Kung pwede lang, pwede na itong naiana dire.
Ay, gikuha unta nimo tong kuan.
Dili gyapon pwede, sir.
Ay, di na gyapon pwede. So, ayan mga higala, no. Bawal pala yung infant sa hanging bridge. Ayan, bawal.
Paggunit mo.
Bawal to si Candice, kaya may iwan to doon sa ano, sa shuttle. Siya lang mag-isa.
Ikaw ang maiwan.
<laughs> Ha? Wala maiwan. Patay tayo dyan.
Hindi kaming dalawa.
Iiwan na pala ako.
Unsa man ni mga abi?
Parang Hobbit house.
Oo.
Wow, ganda ng view, oh.
Pwede mo tilaw isa.
Sir, dire rami.
Naog ko sa may hagdan, sir.
Anya, magpabot ka?
Kuan, sir, na mga tour guide magasi sa inyo, magradyo na sila pag kuan.
Ah, sige, sige, sige. So, picture picture muna kami.
Okay, 1, 2, 3.
So, lipat na naman kami sa ibang spot, mga higala. Yan. Nandiyan na yung shuttle namin. So, ayusin ko muna to, no?
Sir, ma'am, na each level of Noah's Ark, we have different kinds of live animals. So avoid touching lang, no feeding, then stay 1 meter away distance lang kita, especially sa mga wild animals. Second floor of Noah's Ark is one of the most highest peak in Cagayan de Oro. So you can take picture, enjoy the view, but please no climbing lang sa inner railings. Yang mag-Titanic post for safety.
Ah.
Then for the statue animals, you can take picture, no riding.
Okay.
Then, gikan naman mag-vineyard, ma'am, sir, no?
Yes.
So, pag mag-cross mo sa bridge, i-aware lang gid mo na bawal ang infant og stroller sa bridge. Magsakay lang tagbalik sa safari car. Then, mag-Noah pa man mo, pwede ra mo diri sa Noah. Then, sa bridge, pwede ra mo mag-take picture, but ang infant, bawal lang ginato i-proceed dito.
Okay.
Asa man ta?
Dandara raman po ko mag-bridge.
Noah's Ark sa ta?
Ah, sige.
Diretso naman ni siya dito, di ba? Iniglakaw na mo dito. Dito na may magulat akuan.
Oh, pwede na, pero naman inyong kauban diri, ma'am sir, kay di man pwede.
Ah, mobalik jud mi.
Pwede.
Terminal ang terminal.
So, ayun mga higala, no? Nagbigay siya ng safety reminder para dun sa Noah's Ark.
Picture ka, picture lang ta ka. Kapat pa pa.
So, mayroon tayong mga bawal, mga do's and don'ts dun sa Noah's Ark for our safety, no? So, siya pala si Madam. So, siya yung magbibigay ng reminder sa inyo mga higala. So, pasok na tayo dun. <laughs> So, makakakita na ng mga different animals si Candice Ann doon sa loob.
Yeah, punta tayo si Snake, dali. Dali. <laughs> Takot si Binbin sa snake. <laughs> Halina, dali.
Nasa ka siya.
Oh, crocodile, dako kayo. Dali, dali. Dali. Ha? Halina. <laughs>
Crocodile snake.
Ha?
Look, crocodile snake.
Crocodile snake. <laughs>
Look, snake can come.
Oh, say hi na sa vlog. Hi na sa vlog.
I'm bad.
<laughs> So, ayun, tapos na kami dito sa Noah's Ark.
Snake.
So, doon na tayo sa bridge. Ayan.
Bong, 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 bong.
Oh, unsa man?
Crocodile.
Ha? Crocodile?
Oh.
Oh. Oh, smile na, dali. Ana dayon, approve. Ana. So, ayan. Dito kami sa bridge. So, picture muna daw muna. So, ito na yung bridge. Doon tayo nag-parking at saka nag-standby, ano. May dumadaan, sumasayaw yung bridge, oh. Oh, oh. Sumasayaw, sumasayaw. <laughs> May salamin dito, mga higala, oh. La, nakakatakot. <laughs> Daw, daan tayo. La, la, nakakatakot. <laughs> Nanginginig tuhod ko. Yup, yup, yup. <laughs> Hadlok kayo. So, yun mga higala, no. Tapos na kami dun sa bridge. Napakainit. Ayan. Tapos pupunta na kami dun sa kabila kasi hindi nga kami makapag-cross doon kasi meron tayong infant.
Pwede na mo makasakay, ma'am.
So, nandiyan na pala yung shuttle. So, alis na kami. Magpapatid na.
Thank you for coming po.
Okay, sige, salamat po. So, ayun. Punta muna kami doon sa kabila. Dito na tayo sa resto. Woo! Init! Na may elevator, oh. Tara, oh. Ah, daot? Ay, ay, daot di. Ay, galaw ga. Out of order. Oh. Ayan. So, akyat na tayo sa taas.
Unsa man dira kuan, sa pa man
Unsa ning mix seafood ka na?
So habang nag-order sila dyan mga higala, no? So magpapakain muna tayo kay Candy Sky.
Kani bitaw nga ni pila ni ka person?
Yan. Sir, mamalihog ko sa inyo ha, sir, be? Di na ako makaya.
Grabe. Di gyapon ako makaya.
Nagbakyong manggod.
Iduto, ido pag ano.
Ba, grabe.
Kaya na din teknik ana day.
Dan dugas ang kamot eh.
Ayun, no? Salamat. Salamat kayo. Nga to na yung teknik di ay. <laughs> Ha? Pakuratan. <laughs> Unang kagat. Namnam. Namnam kandis. Pag human mo diri, wala na kay laing trabahoon. Wala na, no. Palihog og bantay sa samuang BBB. <laughs> Kay mga on sa amin.
Unsa man ka uy?
<laughs> Salamat.
Boss, pwede magpa-picture?
So, nandito na po yung order namin na pagkain mga higala.
Daghan man di ay matama ra ni sa tuwa no.
So, foods not bomb ulit tayo mga higala, no?
Tama ra sa tuwa lang.
Kain!
Sige.
Ang sarap tumambay dito pagkatapos kumain. Kasi nga, napakalamig at napakaganda ng simoy ng hangin mga higala.
Ako ra may nihangad diri ami, putlon ta ka diri girl.
Ayun, no?
Putlon ta ka diri kay mo kanhangad girl.
Ganda ng hangin. Sarap na matulog dito, ano? Ang ganda. Ang ganda rito sa Amaya's View. So, meron pa pala sa taas mga higala, ano? Ayan. So, akyatin natin kahit mainit sa taas. Tara! For the vlog! For the views! <laughs> Yun. So, pagpasok mo, may makikita ka agad kang mga isda na koi. Ayan. Ayun. <laughs> Ayun, oh. Ganda. May golden koi. Yun, oh. Wow, lalaki ng mga koi. Laki ng aquarium dito, oh. Ito pa, oh. Wow, ang ganda ng pagka-gold niya, oh. Kaso nga lang, ang init dito sa taas. Maganda, maganda talaga dito pag nasa hapon ka siguro mga 4 to 5 PM nandito ka. Pag hindi umulan, napakaganda ng views dito. Tapos, pag nandito ka sa taas naman, makikita mo yung city ng Cagayan de Oro. Ayan. So pag gabi, I'm pretty sure yung mga lights dyan, Makikita at makikita mo. Umaga't umaga pa nga oh. Tanghaling tapat. Napakaganda pa ng view. Lalo na siguro paggabi. Ano? Ayos dito. Ganda. Ganda dito. Lawak pala dito sa taas. Yan oh. Whew! Ang init talaga. Ito na dito. Ah, mga souvenirs. So maganda talaga dito paggabi. Ayan oh. Ah, may koi din pala rito. So ano yan dito? Ah, ito na yung palang bridge. Yun. Ito na pala. Pag galing ka doon sa kabila, tapos galing ka doon sa may Noah's Ark. Nandun na yung Noah's Ark eh. Tapos ang pag-cross mo dyan dito sa bridge, ito na pala yung dadatnan mo. Ayan. So balik na tayo doon sa baba kasi napakainit. Huh, init. Sir, pwede may pa-order og shuttle?
Ah, mo kan.
<laughs> Ah, nya padulong mi kuan sa zipline bitaw.
Larisil?
Ha?
May Larisil.
Oo. So maghintay tayo ng shuttle mga higala na papuntang zipline kasi kaming dalawa ni Bangski magsi-zipline kami. So first time kong mag-zipline mga higala. So ano kaya ang feeling pag naka-zipline? <laughs> Nag-practice na. <laughs> Practice na. <laughs> Amaya's View, anong masasabi mo?
Para sa akin, it's definitely worth it.
Ah, worth it daw, worth it.
Yeah.
Ikaw bang?
Babalik ako dito sa susunod.
Okay kayo.
<laughs> Ikaw Mian?
Okay lang.
Okay na daw. Hoy, psst. Bin, dali. Ano masasabi mo dito?
Okay.
Okay, eh, mura man kag kuan. Mura man kag Koreano. So, sa totoo lang mga higala, napakaganda naman talaga dito sa Amaya's View. Marami kang mapapasyalan dito, kaso nga lang ang layo. Pero okay lang naman yung layo niya kasi may mga shuttle naman na pwede mong sakyan at saka pwede ka rin mag-request sa mga staff katulad ni Sir na magraradyo lang sila, no. So hintayin lang natin yung shuttle mga higala. Sakay na tayo doon. So hatid ko muna to. So ayun po yung mga higala, no. Tumais si Candice Ann kaya nagpalit ng diaper si Mrs. Diyan na yung paakyat ng zipline. So picturean muna natin sila Mrs. Yeah. Paakyat na tayo doon sa taas. So hanapin natin yung zipline. Hey.
Init kayo.
Ah. Nakakapagod. Akyatin yun. Grabe. So, Kandis. So, mag-fill up muna tayo bago tayo mag-zipline.
Name nimo, sir. Name nimo diri, signature, date and contact number, name sa imong kauban, sir.
So, sa zipline po dito mga higala, no? 150 per person po yung babayaran natin. So, ayan po yung zipline. So, paakyat na kami dito sa taas mga higala. So, hindi pala pwedeng mag video-video habang naka-zipline ka dito mga higala, no? Kasi bawal daw. Ayan. Bawal na bawal. Sabay ka sa kuha, sir? O ako ra?
Ikaw ra sir.
Ako ra.
Siya na mo video.
<laughs>
Bis nakadiri pinakataas.
Alo. Kulbaan.
Makulbaan ganito.
<laughs> Kulbaan mo ko eh. Unsa man? Mag
Ano ra man sir. Dire ra ka mo gamit. So kita ka ng brake blocks dito, sir.
Ah.
Kanang naitom dire sa kilid.
Ah.
So yung button, sir, pag hapit na ka dito, i-push lang nimo ni, then lean back then.
Ana, ana.
Yes sir, lean back.
Kung dili na ako mag maana.
Maigo mo na diri, sir.
Ah, so iana lang nako siya.
Mo man gito mag-brake sa mo, sir, para dili ka mo
Ah.
Pwede mo back out, sir?
Ana ra no.
Oh, ibitay mo duha ka tail, sir.
Tapos iniwan mo ana ra ko.
Yes sir.
Ana ra, sige.
Oh, ipalayo lang mo lang.
Ibitay na ko ni.
Oh, duha ka tail. Yes, sir.
Sige, pwede na?
Oh, ibitay mo duha ka tail, sir.
Duha ka tail. Pwede mo back out, sir?
<laughs> Tapos na ako nag-zip. So ito ngayon. Eh, nakakaba. <laughs> Pero magandang experience. So si Bangbang na naman mga higala, no? Ayun, no? Na siya. Nag-pre-prepare. <laughs>
No,
Hello, Bangbang. Go, Tita Bang.
Yeah, Tita Bang.
<laughs> Picture. Best, smile sa diri, best.
My God!
Tita Bang.
Ibitay, ibitay.
Ah!
Itulak, bang! <laughs> Naigo ang naong ni Bang. Naigo imong naong? <laughs> Kadali lang. <laughs> Ano patong. <laughs>
Okay lang, ma'am.
So, doon na naman kami sa kabila, no, sa taas. Yan, so akyat kami dito yata, doon, doon. Napaisa, napaisa bang? <laughs> Kulba kayo gani.
Ang pakuan ba naka diri ba mulagpot ka lang yun.
Mulagpot gani. Akyat na naman kami doon sa taas, no? Pabalik. So, papatayin ko na itong mga higala, no? Nakakaba. Bang, okay ra ka diya, Bang? <laughs>
Kira. Okay.
Okay. So, yan, magsisimula na. So, ayun, no? <laughs> At least naka-experience tayo kahit konti. <laughs> Ano din, okay lang. Nakakaba kahit konti kasi first time natin mga higala, no? <laughs> Magandang experience din to. <laughs> Pero ayos, ayos. So, tapos na tayo dito mga higala.
Hindi namin nalibot lahat ang Amaya View kasi limited lang yung oras namin dito kasi kailangan pa namin pumunta sa Divine Mercy Shrine.
Yes. Kasi alas 2 na. Alas 2 na mga higala. So, travel time pa namin. Tama-tama doon. Pagdating namin, siguro mga alas 3, 3:30 yung simula ng mass. So, meron pa kaming 30 minutes na magpapahinga doon. Saka mag-picture-picture o ganun. So, kita-kits na lang tayo doon sa Divine Mercy mga higala, no?
Salamat.
Boss, salamat kayo! Salamat, thank you. Nalingaw mi. <laughs>
A few moments later.
Kakarating lang namin dito sa Divine Mercy. Ayan. So, tinutulak ko ngayon si Candice. So, ayan. Dito muna kami maghihintay ni Candice kasi nandun pa sila sa labas sa may entrance. Punta muna kami doon sa simbahan mga higala para umattend ng simba. Simba na church.
Di ba usahay nasipyatan? No, magani ang uban wala doon. Sige naglingkod-lingkod diha.
Tapos na po yung misa. So ngayon, picture-picture taking na po kami dito, no? Pero ang problema lang, yung ulap. Nako, uulan ngayon. So magmamadali tayo. Mukhang hindi tayo makapagpasyal sa malayo mga higala, no? At hindi tayo magtatagal dito. Kasi nga, ayun, umuulan.
Shout out nga pala kay Ronel Palban, yung subscriber natin dito sa Cagayan de Oro, dito sa Divine Mercy. <laughs> Ayan, so maraming maraming salamat, sir, sa suporta and have a nice day po.
Sige, salamat po.
<laughs> Sige, salamat. So ayun na nga mga higala, no. Hindi na tayo magtatagal dito kasi nga umaambon na rin, ano. Paunti-unti nang umaambon, so may bata tayong dala. So kailangan na talaga nating umuwi ngayon. So nandyan sana yung malaking krus, ano, si Papa Jesus. Ay hindi, <laughs> hindi pala malaking krus. Rebolto ni Papa Jesus. Ayan, si Divine Mercy. Ayan. So aakyat pa sana tayo dun sa taas na yun mga higala, no. Kaso wala nang time. At saka ayun nga, umaambon na. Ayan, no. Masyadong madilim na yung ulap. Sayang, pero okay lang, at least naka-attend tayo ng misa, nakapagpasalamat tayo kay ano, no, kay Papa Jesus na ibinigay natin, binigay niya pala sa amin si Candice Ann. Nung unang puntahan namin dito ni Mrs., talagang nagdasal kami dito na sana magkaroon kami ng baby. So 2018 pa yun mga higala. So 2019, 2021. So yun nga, dumating sa amin si Candice. So sa awa ng Diyos, kaya bumalik kami rito para magpasalamat po sa kanya, no. So ayun na nga. So sayang hindi tayo nakapag pasyal ng matagal dito, ano. Kasi nga ayun, umuulan. So nandun si Mrs., nag ano sila, nag sindi muna ng kandila tapos nagpray. Pero tayo, balik na tayo dun sa sasakyan mga higala. So bumili ako nito mga higala para lagyan ng tubig. Kasi yung tubig daw dito, nakakagaling ng mga may sakit, ano. So kailangan nating bumili para inumin natin, para malayo tayo sa sakit, para ma-heal tayo mga higala, ano. Saka ibibigay ko rin to kay mother para din sa ano niya, sa rayuma niya. Ayan, para healing daw to eh, healing. Maraming maraming salamat nga pala sa Panginoon, ano. Kahit papaano, kahit anong hirap ng buhay natin at problema, magpapasalamat din pa rin tayo sa Kanya. Kasi nga, humihinga pa rin tayo, nagising pa rin tayo. Sayang nga lang talaga. Eh, yun nga, masama yung ano, panahon. Mahirap na. Uwi na lang tayo.
Dito na ho magtatapos ang day 2 namin dito sa Cagayan de Oro. So magta-transfer muna ako ng files dito sa laptop. Pagkatapos matutulog na rin ako, mga higala, kasi nakakapagod yung ginawa namin ngayong araw na to, ano? So please subscribe, like, and share po yung video na to, mga higala. So nagpapasalamat po ako sa inyo, ano, na tumangkilik po kayo sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat po at huwag po kayong mahiyang mag-subscribe yung mga bago pa lang po dito sa YouTube channel ko. So maraming maraming salamat and have a good day, everyone.